Hello guys, so magandang hapon sa inyong lahat. So nandito pala si Kuya. So nag-vlog kami dito. So tamang-tama. So mayroon siyang business ngayon, yung ayan, maalat, maalat. Yan, isang laton na maalat, ang dami. So yan, puro itlog yan. So yan, kumusta? Kumusta naman, kuya, yung business mo?
Okay naman.
Okay naman. So ganyan, ano, ilang puhunan mo dyan? Nagbibili ka ng mga ano, itlog sa nag-iitik dito sa Ocampo? Ilan puhunan mo dyan? Isa?
950.
950. Tapos palabas mo?
Ano, 1150.
1150. So, barato. Mura. So, yan. Si Kuya. Yan talagang halos ilang ano dyan, Kuya, ang ano, ang isang karga?
Mga ano, 1.5 pag puno.
1.5 pag puno. Isang karga lang. Ilang oras yan?
Mga 7.
7 oras? Matagal-tagal din pala. So, bali, minsan one day, nakakailang salang ka?
Ano?
Depende sa order. Kapag may order. May mga suki ka na dito?
One week, nakakaano lang ako, dalawa.
May mga suki ka na dito sa ano?
Meron.
Sa Ocampo or Tigaon, ganyan, mga ano, ino-online mo. So yan. Mga taga Ocampo, so yan, tamasain natin. So yan, kung gusto niyo mag ano, bili ng itlog na maalat, dito lang yan sa Barangay Pinit, Ocampo.
Pinit. Zone 2.
Zone 2. So yan, anong pangalan mo, kuya?
Jonard.
Jonard, ano po?
Broncano.
Jonard Broncanos. Ayan. So ayan, mga Kapayahay TV. So ayan. Magandang negosyo to. So ayan. Yan sabi nga kahit ano, pwede tayong mabuhay at yan basta di ka. Yan, ano pala ng balot. Hello guys, ito na pala yung ano, finished product.